Isusuga natin yung dalawa sa labas. Ito yung ano nila, dugtong sa ano. Ito yung ating bakal na pinakatulos natin sa sugahan. Hmm, ayan, susuga natin ang dalawa. Para tipid tayo sa damo, tipid. <laughs> Kay itim. Uy, saan ang gala nyo? Susuga namin kayo. Oh. Sipagan nyo ah, katamad maglakad. Para lang kayo nagja-jogging yan. Dali natin sa sugahan sa likod. Ay, sa likod bahay. Oh, mag-i-slide-slide pa eh. Hmm, excited naman. <laughs> Ay, oh, ang daming ano dito, oh, daming damo oh. Ayan, sa likod. Masasolve kayo, daming damo oh. Kakapal. Dami. <laughs> Excited na. Nanginain agad. Ito nila yung fresh na damo. Fresh na fresh talaga. At nakatanim pa. Huwag niyong gasakin ah. Kainin mo mabuti. Oh. <laughs> Siyempre si Butchokoy. Excited naman to. Inaayos pa yung tali eh. Ganda ni Butchokoy ngayon. Ang gusto pang kainin ay yung mga nasa taas. Ayan, manginain ka dyan. Daing damo kapal oh. Makakapili ka pa ng iba't ibang damo dyan. Ayun na, si Bukoy Koy nag-i-enjoy kumain ng damo. Fresh na fresh yan talaga. Kapal ng damo dito sa likod ng bahay.